Guys, nandito ako ngayon sa labas ng bahay. Grabe. Ang sarap-sarap ng hangin. Tingnan nyo to guys. Sumasayaw yung mga dahon ng puno ng dahil sa hangin. See? Ang sarap-sarap sa pakiramdam kapag makaamoy ng preskong hangin. Yan pala ang puno ng bayabas namin guys. Yan. Oh. Huhulaan nyo kung anong klaseng sports meron yung mga anak ko. See? Mm-hmm. Silang tatlo badminton players. So, kaya maraming jersey akong nalalabhan kada laba ko. Itong puno ng bayabas, tinanim ko talaga para gawing sampayan kasi nagsasawa na ako sa tie wire. Kasi yung tie wire, minsan lumalaylay kapag maraming labahan na sinasampay. Kaya ito yung naisipan ko. Magtanim ng puno ng bayabas at gawing sampayan. Ayan, gamit na gamit, di ba? Saka, kasi maliit lang yung pwesto ko, maliit lang yung lot area ng bahay ko, guys. Oh, see, may tambis din ako dito. Ito yung pula na klase na tambis. See, abot kaya ko lang. Mm. Abot kaya ko lang, guys. Noon, grabe ito kung mamunga. At saka matamis ang bunga. Bihira na lang yung tambis na matamis yung bunga. Pero ito, matamis siya na klase. Ito. Mm. Nag-trim kasi ako sa kanya kasi umaabot sa wire ng kuryente. Kaya tinriman ko. Kaya lit yung bunga niya. Ito lang.
See, oh, makikita pa yung mga trapo doon. <laughs> Ito yung harapan ko guys. Harapan ng bahay ko, ng munting bahay. Thank you Lord, kahit papano may bahay kami natitirhan sa tuwing tag-init at sa tag-ulan. Thank you so much. Guys, please follow. Mag-engage naman kayo sa akin guys. Maawa naman kayo sa video ko. Maawa naman kayo. Walang katao-tao yung mga video ko. Wala man lang mag-react. Iilan lang. Pa-help naman guys, please. Thank you so much. Thank you so much for watching. Sana mag-follow kayo sa akin at, at mag-like. God bless you all. Yan lang muna ngayon.